Magandang uh, umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Good morning, good afternoon, good evening, mga kadeboto natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating mahal na poon na nagmamahal, nagpapatawad, at tumatanggap sa ating lahat. Again, of course, a Saturday, it's nine A M This is a Pilgrim's Mass, and this is a Mass that we would like to offer for all our devotees from all over the world and even from all over the Philippines. Ano po? Kaya po we would like to shout out, ayan, to greet our devotees locally. Gusto ko pong batiin po, no? Yung mga deboto po natin, kadeboto sa National Shrine and Parish of um, Divine Mercy, dyan po sa Marilao. I would also like to greet our mga kadeboto po dyan sa Saint uh, San Diego de Alcala, dyan po yan sa Pililla, uh, Rizal. And we would like also to greet all our devotees of the Black Nazarene sa Saint Albert, yan po sa Canada, at sa mga devotees po natin sa Edmonton, also in uh, Canada. Ayan po. And we would like also to greet one another. Naririto po sa simbahan natin, mga kadeboto, Saturday, mass attendance is getting really big. It's getting bigger. Uh, pag Sabado, dumadami na po ang tao dito sa Quiapo. Maybe because you would want to be spared of uh, the crowd of Friday and of Sundays. Uh, napagitnaan yung Sabado. And tama-tama, walang karamihan pasok ng Sabado. I guess the traffic is lighter. Kaya po, perfect also timing for us to come to Quiapo Church on Saturdays. Amen? Batiin naman po natin yung ating mga katabi. Magandang umaga sa iyo. Good morning. Ayan. Pag tayo po ay nagsalita ng uh, maliit na bagay lang yan, ginagawa naman ng lahat, patatawarin naman ako ng Diyos. Ano po ang sinisimbolo nito? Ano po ang ipinapakita nito mga salitang ito? Ulitin ko. Pag, kapag tayo ay may ginawa, no, na alam natin ay tagilid, alanganin, at sinasabi natin, hindi naman masyadong mabigat na kasalanan yan. Ginagawa naman ng lahat. Okay lang yan. Maiintindihan naman ako ng Diyos. Ano po ito mga salita? Saan nanggagaling po itong mga saling, sa mga salitang ito? This, this kind of remarks or beliefs. Ano po, what, what does, what do these uh, words show of a person?
This shows a divided heart. Compromise. Kompromiso. Alanganin. Half-heartedness. Lukewarmness. Maligamgam. Kapag sinabi mo na, ginagawa naman ng lahat, you are already compromising something. Pag sinabi mong maintindihan naman ng Diyos, alam mo may ginawa ka. You are compromising. Maliit na bagay yan. Di naman kasalanan masyado yan. Maliit lang. You know you are compromising. You did something wrong and you are trying to rationalize. You're trying to justify. Amen? Pero ano sabi ng Ebanghelyo? Napakaklaro, no? No one can serve two masters. Paglilingkuran niya yung isa, kamumuhian yung isa. Magiging loyal siya dun sa isa, magbibitray siya dun sa isa. What does this mean? God wants us to love Him wholly. Buo. God is a jealous God, sabi nga sa scriptures. Ayaw niya ng kahati. Gusto niya number one tayo. O number one siya sa buhay natin. You know, look at the human heart. Biologically, yung puso natin. Sa tingin niyo po ba pwedeng hatiin ng puso? Di ba may kanta, ano yung kantang yon? Sana, ano yan? Dalawa ang puso. Hindi naman pwede mangyari sa tao yon. Iisa lang ang puso natin. No? Sana pwedeng hatiin ng puso. But the human heart, biologically, cannot be cut into two halves. Alam naman natin, di ba, may four chambers ang puso ng tao. The two upper uh, chambers and the, the two lower chambers. Tama po? At ang sabi ng sabi nga, the right side of our heart, kumukuha ng oxygen. The left side of our heart, nagpa-pump ng oxygenated blood to the rest of our bodies. And it works as one system. Kaya pag, pag yan ay hinati mo, instantly, few seconds, cardiac arrest, patay tayo. And this might be telling us a very important truth in our faith. This concretely, straightforwardly, God telling us that we have to love Him more than anyone else, more than anything else in this world.
Kung babalikan natin ang, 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 ang salita ng Diyos, we would see some biblical characters na tila nahati ang kanilang mga puso, natal, nahati ang kanilang mga buhay sa pagitan ng kanilang ugnayan, pananampalataya, pagmamahal sa Diyos, at sa iba pang mga bagay. Like for example, kung babalikan po natin, no? Like si, si Solomon, ayan, kilala naman natin po si Solomon, no? Matalino yan. Nahati ang kanyang buhay sa, kar- pagka, sa kanyang kagustuhang magkaroon ng karunungan mula sa Diyos at yung pleasure ng kanyang katawan. Naging babaero eh. Di ba? Si Judas. Ano nangyari kay Judas? Na siya ay isang alagad ng Panginoon, pero nahati iyon, yung kanyang pagiging alagad ng Panginoon, nahati ng kanyang kasakiman sa pera. Di ba? Si Pedro din. Si Pedro, nandoon ang kanyang pagsunod sa Diyos, sa kabilang banda, natakot siya, the fear of death. Nahahati eh. Ang puso natin, pag, na, pag nahati ito, instantly mamamatay tayo. Pero kapag ang ating kalooban ang mahahati sa pagitan ng Diyos at iba-iba pang mga bagay, hindi man tayo makaranas ng physical death, wala man tayong cardiac arrest na mangyayari, pero magkakaroon tayo ng death of our soul. Kaya ano nangyayari? Kapag we, if we, whenever we entertain things other than God, we suffer confusion. Nalilito tayo, naliligalig tayo. Yung, yung kalooban natin, nangangamba. Ang, ang dibdib mo, ang lakas ng tibok ng puso mo, nahihirapan tayong huminga. Ang hirap gumalaw, litong-lito, litong-lito ka, pinagpapawisan ka ng malamig. Ang sikip ng buhay sa iyo. Takot ka, nangangamba ka. Why? Because there's some kind of death happening to you. Kapag gumawa tayo ng bagay ng higit pa sa paggawa natin sa kalooban ng Diyos, kapag pinalitan natin ng Diyos ang ng ibang bagay, kapag hinati natin ang ating ugnayan sa Diyos para ibigay sa iba, nangyayari sa atin ang mga ito. Nararanasan, at nararanasan natin yan physically. It manifests in our bodies. Kakasakit tayo. You, you, you experience turmoil, you experience confusion, you are afraid. You feel you are constricted, you don't feel freedom.
Parang natatakot ka, nag-aalangan ka, you are afraid of, of every instance, what ha- will happen next. Walang kasiguruhan, ligalig ka, tulala ka, nagbibilang ka na ng poste sa, sa labas. Bakit? Because you have compromised your loyalty to God. Ipinagpalit mo ang loyalty mo sa Diyos sa iba. Amen? Do you experience that? I myself experienced that. Whenever I compromise truth, whenever, whenever I compromise goodness, nangyayari yan sa atin. Uh, human as we are. And therefore, ano imbitasyon ng Panginoon? Integration. Ang puso daw po, yan daw po ay hindi nahahati. Ang puso daw nababago. If we keep doing things that are not pleasing to the Lord, if you keep, if we keep on doing things that are against our consciences, ang puso daw po natin hindi nahahati, nababago. Ibig sabihin ng nababago, naiiba na yung priorities mo. And before you knew it, ang layo-layo mo na sa Diyos. And you feel unworthy of God, you feel incapable of returning to Him, and you need someone to assure you, you can always go back to the Lord. Amen? You can always go to the sacrament and be assured you are welcomed by God, you are forgiven by God, and you are loved by God. Amen? Integration. Pag-isahin po natin ang isip, ang puso natin, ang kalooban natin na nag-iisang kumikilala, sumusunod, at nagmamahal sa Diyos. That's the problem of the Philippines. Compromises. Compromises. Nagdadasal naman ako. Magsisimba na lang ako sa linggo, babawi ako sa kanya. Parang niloloko naman natin ang Diyos noon. Ginawa mo yung isang bagay, tapos sinasabi mo sa sarili mo, Lord, babawi ako. Parang niloloko natin ang Panginoon. Sinusuhulan natin siya. Pati ba naman si Lord, may bribery pa? No? Pati ba naman ang Diyos, ginaganon pa natin? That's a, that's our problem. Tayo mga Pilipino, mapagmahal tayo sa ating kapwa. Tayo mga Pilipino, mapagmahal tayo sa Diyos. Pero there are temptations that we entertain, that we allow to rule our lives. Kapag nandun na yung greed, kasakiman, kapag naroon na yung galit at hindi pagpapatawad, kapag naroon na ang pagmamalabis, kapag naroon na ang pita ng laman, bigla na lamang nagugulo ang lahat. And at the end, we are hurting each other as much as we are hurting ourselves. Amen?
Let our whole heart be loyal to God. And we all know this. Alam natin ito. Kapag binigay mo ang one hundred one percent mo sa Panginoon, ibibigay niya sa inyo two hundred percent. Hindi tayo magkukulang. Hindi tayo mabibigo. Subok na natin yan, mga kadeboto. Alam niyo po yon. Kapag binigay niyo po ang buong buo ng inyong sarili, sisiguraduhin ng Diyos hindi ka magkukulang. Sisiguraduhin ng Diyos hindi ka malulugmok sa kalungkutan at, at, uh, takot. Sisiguraduhin ng Diyos, babalutin ka niya at pupunuin ka pa niya labis-labis ng pagpapala, higit pa sa ibinigay natin sa Kanya. Buong puso para kay Kristo, buong buhay para sa Diyos.